Sa ngayon, ipapakita natin tong tatanggalin natin kung gaano kabilis.
Pinakamalayo na nito, fifteen minutos. Tatanggal na to.
Patuloy-tuloy na ang kinuha ng aking mga kasamaan yung mga gulong na aming gagawin. At ilalagay na nga natin, palalapatin muna natin siya.
Ayun. Pinupukpok mo ng paikot para matanggal yung pinakamaliit na lock.
Tinatanggal na muna yung pinakang maliit na lock niya.
Yan. Kalas na yung pinakang lock niya. Ayun, madali lang yun.
Binuhat na nga ng aking mga kasama.
Gamitin natin parapernalya para mapabilis yung ating trabaho. Ayan, tuloy-tuloy pa lang yung pagsunog pa rin. Ito yung tumatakbo na ng mga dalawang.
Dalawang minuto pa lang yung tinatakbo.
Sasabihin nila, maaaring magka-depekto yung bakal. Hindi siya magkakadepekto kasi dati naman niluto rin siya sa mainit yung bakal na yan bago nahulma dyan. At yung gulong naman, hindi rin yan maano. Gawa lang yung rifling naman yung pina, pinapatamaan. Ayan, tumatakbo na tayo sa limang minuto na. Ayun, tumunog na. Sa Makatid, kalas na siya. Yun. Kalas na siya. Ayun, uh, yun, tanggal na. Ayun. Yan yung pangatlong lock. Tinatanggal na rin. Sabay na pala.
Una, dos, tres!
Babang kabilang side naman, kaya babalik rin na.
Dito sa akin.
Umikot na siya. Pinaikot ng pinaikot muna. At ibabagsak na nga siya. Yun. Tuloy-tuloy na naman ulit tayo sa pagpapaapoy. Itong pamamaraan na to ay pamamaraan lang ni Mister Peps to. Ito'y ginaya ko pa sa aking mga ninuno. Itong mga pangyayaring ito at ganap. Kasi kung gagamitan mo to ng puro lakas lang, hindi mo gagamitan ng pamamaraan. Baka maghapon ka na magsinsil, hindi ka pa makaisa. Pero sa ganitong pamamaraan, kung sampung minuto, maaari ka na makaisa. Kaya sa inyong lahat, maniwala man kayo sa hindi, ito talaga yung magiging saksi. Anong masasabi mo sa ginagawa mo? Para maging mapabilis yung ating mga ginagawa. Lalong-lalo na yung gumagawa na yan. <laughs> Siya talaga yung batikan sa ganitong larangan. Ito yung, ito yung mga nagmula pa sa mga ibang bansa, nagtrabaho na to. Eh, tulad nga nito, galing na ng Riyadh to. Ito naman galing India. <laughs> Ito, ginamitan ko siya ng mga panggatong. Eh, itong lugar natin, baka sitayin tayo, kaya ito na lang yung ginamit naming apoy. Pero pinakamas mabilis, yung paggatong. Kasi pag oras na sabay-sabay na yung apoy noon, mabilis talaga siyang makatanggal.
Mga gawa na to ay easy-easy na lang to. Kumbaga, hinahawakan mo na lang yon. Hindi ka na pumapalo ng pumapalo. Ito'y madaling-madali na lang talaga. Kaya kung sino man yung may nais, ito'y maaaring gayahin nino man. Huwag lang kainggitan. Binabahagi lang naman natin yung ating naranasan at karanasan. Kaya kung sino man yung may nais, ito'y wala namang pilitan. Sa may nais lang naman.
Ito yung mga ganitong pamamaraan, relax na relax lang yung mga manggagawa nito.
Tama na.
Kaya nadali na. Ganon kabilis lang. Walang ganong hirap. Nagpapainit lang.
Oo nga.
At yung nagdidiskarte, ang nagkukomento naman sa rim na madidispingalado, hindi umaano yan. Dahil talagang matibay yung pagkadali niya at yung gulong niya ay hindi naman siya na ano.
Boy.
Ito'y ganun pa rin at naging normal pa rin siya.
Pantay, pantay.
Kaya medyo mainit kaya oh, mainit pa rin. Yan, babalik na rin na lang. Punong-puno ng tubig kaya medyo mabigat. Sabay itutulak na lang yun. Yun, tinulak. Yun, nalaglag na ganun lang kay easy lang. Muli maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga followers natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video, sa inyong panonood na walang pumilit kanina man sa inyo lahat. Salamat!